Mahina pala si Leni. Anong pinagsasabi mo?
Anong mahina ka dyan?
Speaking of twenty twenty-eight, sige, i-advance na po natin yung discussion. No?
Yeah.
Uh, sino ba nakikita niyong viable candidate against Sara Duterte?
Ang nakikita ko kasi sa ngayon is si Senator Risa Hontiveros. Bakit? Bakit hindi ko, bakit niro-rule out ko na si, si Senator Bam Aquino at si Mayor Leni? Okay, don't get me wrong. Mabubuti silang tao and I believe in a uh, under peaceful conditions, maaring they can rule uh, the country ano, uh, well. Pero hindi ngayon yung tin- ang mundo na tinitirahan natin. Ito may mga ganitong mga uh, evil forces at play eh. So kailangan mo nung kayang tumindig. At si Senator Risa has demonstrated that time and again. Kaya hindi pwedeng si Senator Bam Aquino, for example, kasi bakit? Eh ngayon nga, ka- ka- ka-caucus niya, eh, kabloke niya yung mga Duterte bloc. Sa akin, hindi ko kaya yun. Under any conditions, gusto ko man ng committee o what not, hindi kaya ng sikmura kong makasama ko sa caucus yung mga Duterte bloc. So ibig sabihin mo, kung okay sa kanya yun, eh di pagka nanalo siya, okay din lang sa kanya. Di ba? Okay.
Hmm.
Because of that, we have to rule him out. Next, punta tayo kay Mayor Leni. Um, okay siya, sige. Um, kumbaga, may maganda, maganda yung saloobin niya, et cetera. Pero kaibigan niya si Sara Duterte. Remember, ina pinapasok nga niya sa bahay niya, hinost niya doon. So, paano mo ngayon mapapanagot si Sara kung magpe-presidente si Leni? Hindi niya gagawin yan. And believe me, ayaw nga nila, ayaw nga nila yung I C C eh. Both um, Bam and uh, Leni, ayaw nila ng I C C. Sinabi nila sa akin yon.
Ah, talaga?
Uh, no, kung, kung mananalo daw si Leni noong twenty twenty-two, eh, hindi raw nila uh, ibibigay si Digong sa I C C.
Personally? Personally?
Eh ako na nagulantang ako. Kaso iniisip ko, sige na, let's just win this thing first. Then saka natin siya ipe-pressure, convince natin siya. Pero that early, sinabi na nila, kasi nga kaibigan nila eh. Hindi nila kaaway.
Talaga?
Hindi nila kaaway.
Paano niyo nasabing kaibigan? Based lang ba yan dun sa pagpapapasok niya sa bahay niya sa Naga? Or there's something else that you know?
Um, okay, tignan mo yung association ni, kahit i-google mo lang, V P Leni and Sara Duterte. If they said anything negative about each other, wala yan. Okay, nag, ano sila, meron silang cooperation, meron silang partnership. At ito, um, hindi mo papapasukin sa bahay mo ang isang kaaway mo. Di ba? Kung acquaintance mo yan, papapasukin mo ba sa bahay mo? Baka hindi rin. Di ba? Ang pinapapasok mo lang sa bahay mo ay kaibigan. So, itong optics na to maliwanag yun. And even up to now, tatanungin kita, Christian, meron ba sinasabi si V P Leni Ukol dito sa impeachment ni Sara? Is she in favor or not?
Wala.
Wala.
Parang tahimik.
So bakit natin iisipin na pagka nanalo si Leni, eh, ah, pananagutin niya ito mga ito? Hindi. I am telling you now, hindi. I am know these, these people so much better than the ordinary viewer. Kasi I've worked with them. Naririnig ko yan, sinasabi nila yan.
Ayan nga mga kabatang helmet, mega love shoutout muna tayo kay Sir Ashtero kasi siya yung nag-P M sa akin, videographer, about sa issue na yan.
Mm.
So meron din ako mga nabasa sa comment section natin na nagtatanong about nga dyan. So ito, himay-himayin natin mga kabatang helmet. Yan nga yung interview kay Mister Trillanes ni Professor Christian Esguerra, videographer.
Mm.
Medyo nakita ko dun sa expression ng mukha din ni Sir Christian na parang kakaiba rin eh. Based dun sa mga sagot.
Mm.
Eto mga kabatang helmet ah. Kailan ba natin napanood or narinig galing mismo kay Mayor Leni Robredo or kay V P Leni na hindi niya papayagan na ibigay si Tatay Diggs nila sa I C C? May, oh, may video ba?
May video ba?
May naaalala ba kayo?
Mm.
May natatandaan ba kayo?
Mm.
Kasi ako mga kabatang helmet, ito yung natatandaan ko.
Papayagan niyo po ba ang team nila na pumunta dito sa Pilipinas? Oo, hindi, at bakit?
Papayagan ko. Um, magiging very open, magiging very transparent. Kung wala naman tinatago, hindi tayo kailangan matakot. Hustisya yung pinaka, pinakabuod nito. Pero dapat balikan natin. In the first place, bakit tayo nag-member ng I C C? Ang I C C is a safety net sa mga gobyernong nag, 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 nag-a-abuse ng human rights ng kanilang mga tao, sa mga gobyerno nagko-commit ng, ng very high crimes. Mga diplomats natin, mga, mga, mga Pilipino, bahagi nung pag-draft, nung pagbuo ng I C C dahil nakita natin na ito ay representative ng values natin bilang, bilang mga Pilipino na pinahahalagahan natin yung human rights. So sa akin, pag umupo ako, hindi ko lang papayagan na pumasok dito, pero ipopropose ko na bumalik yung ating membership sa I C C dahil napakahalaga ito to keep government in check.
So yan yung interview, Fast Talk with Tito Boy during the twenty twenty-two election mga kabata helmet about I C C.
Oh. Mm.
Yan, oh, malinaw na malinaw na sinabi ni V P Leni. At gusto pa nga ni Mayor Leni, videographer, maging member tayo ulit ng I C C.
Mm.
O, diba?
Oo, I C C, pasok.
O, hindi lang basta papanagutin eh.
Ganun.
Magpapamember tayo ulit. O, diba?
Oo.
Dun pa lang eh, videographer. Eto pa. O, may resibo pa ako.
Yun lang. Yung, yung lahat lang na sinasabi ngayon, ano to eh, first step towards um, accountability, justice, na pinagdaanan din ni Sen Leila. Kaya, All this talk about everything that's happening, about due process, about how unfair everything is. Lagi kong, lagi kong nababalik dun sa sitwasyon.
Yan naman yung press con with Senator Leila de Lima nung nagkaroon nga ng pag-announce about M L or yung Mamamayan Liberal Party List, Bichugapur.
Hmm.
Oh, sabi ni Mayor Leni Robredo, umpisa na ng justice.
Oh.
Oh, di ba?
Oh, 'di ba?
Para magbigyan ng hustisya lahat na nabiktima ng E J K, ng war on drugs.
Oo.
Yun ba ay nagsasabi at nagpapatunay na hindi susuplong si Tatay Diggs nyo?
Oh, mahina ba diyan si Lenlen?
Yan tayo eh. Yan tayo eh.
Lenlen na naman, eh, may napanood ako, eh, Lenlen na naman, eh.
Pero ito mga bata helmet, mag-backtrack pa tayo ng medyo mas matagal. twenty twenty-one, ito.
Alam natin, pag nanalo si Leni guys, promise, mm, ano pa po, mas masigurado pa na sisi, kaysa sa sisikat yung araw bukas. Na pag nanalo si, si Leni Robredo na presidente, magpi-field trip po sa Europe, si Bato, si P R R D, si Bong Go, lahat ng build, build, build na yan, lahat na yan. Trip to Europe yan guys. At hindi po ito yung trip, trip to Europe na sumaselfie ka na, hi, ganon. Hindi ganon. Ito po yung trip to Europe na ano, objection your honor. Ganon po mga levels dyan. I C C diretso ng mga yan. Eh sabi ko, tinapa, hirap na hirap na si Pangulo na labanan yung droga ng anim na taon. Nagkandasira-sira na siya sa kung kani-kanino para lang labanan yung droga. Tapos bibisi, yung makonvict siya sa I C C, medyo malabo yun eh. Kasi tanda na si Pangulo, baka makamatayan na niya yung trial, mahaba yung mga trial na ganyan eh. Pero isipin mo, yung ilang taon na natitira mo na malakas ka pa sa buhay, mauubo, mauubusan, ano, uubusin mo yung natitira mong taon sa trial, sa I C C. Huwag na, kawawa na may tao. Pag hayaan nyo mamahinga. Eh kung sila ni manalo nun, eh, anak ng tinapa guys, diretso sa I C C ang mga yan. Ewan ko ba kung ano saltik ng P D P Laban, di pa maka-realize, realize yan eh. Alam nyo, shoutout po sa P D P Laban. Ako, kung sa inyo, kung kaya nyo patakbuhin si Inday, patakbuhin nyo na. Pero mukhang hindi naman tatakbo.
Oh, si T P yan ha, si Thinking Pinoy.
Hmm.
Eh, ayan, Bichugapur, mga kabatang helmet, alam naman natin si T P na isa sa mga vloggers ng kabilang kubol. Pero sabi nga niya, malinaw na malinaw na pag naupo at naging presidente si V P Leni that time, talagang hindi lang mamamasyal or mag-field trip sa The Hague sila Tatay Diggs nyo at sila Mister Bato de la Rosa, kundi magkakaroon talaga doon ng objection your honor.
Hmm. Hmm. Oo.
Ibig sabihin, may papasok talaga. Oh, di ba?
Oo, kaya wag niyong iboboto si Leni Robredo.
Oh, di ba? Yan ang script nila noong twenty twenty-two.
Hmm.
Pero ito nga mga batang helmet, hindi ko talaga maarok kung ano yung pinanggagalingan ni Mister Trillanes. Balikan ulit natin yung interview. May sinabi doon si Mister Trillanes, Bichugapar, kasi may tanong doon si Sir Christian Esguerra nga na ano mo nalaman nga na Walang sinasabi or parang magka-connive, magka-collide si Madam Sara Duterte at si Mayor Leni Robredo.
Hmm. Hmm.
Ang alam mo ba, sagot ni Mister Trillanes sa interview?
Anong sagot?
Eh di ba nga, pag daw sinearch daw sa Google, Videographer, wala naman daw tayong parang makikita na against sila sa isa't isa. Eh, natatandaan ko, mga kabatang helmet, nung time na nagsabi si Madam Sara Duterte na hindi kailangan ng honesty, ng honesty, di ba?
Oh? Hmm.
Sa mga public servants, sa mga public officials, sumagot doon si Mayor Leni.
Hmm. Oh, sumagot.
Di ba?
Hmm.
Parang hindi kailangan ng honesty. Eh, yan ang kailangan ng lahat. Kasi diyan papasok ang accountability, transparency, di ba?
Mm, at ano na naman ang buwelta nung isa?
Ang berneta naman ni Madam Sara Duterte, fake V P si Mayor Leni.
Oh, 'di ba?
Oh, paano mo mas-, paano mo, paano mo masasabi na hindi sila nagkakaroon ng, you know, friction, di ba?
Oh, tapos dada oh, sige. Gano'n, gano'n, oh.
Pero nakakaloka lang talaga. Kasi may tanong din dyan si Mister Christian Esguerra na sa twenty twenty-eight nga, sino yung nakikita ni Mister Trillanes na pak na pak, okay na okay na maging kandidato, Bichugapar, for the opposition or para makalaban ng mga kadilakbol.
Hmm. Oh, sino, sino?
Sinabi nga niya si Senator Risa Hontiveros. Hindi naman natin maalis yun, mga bata helmet, kasi talaga naman nagtatrabaho si Sen Risa.
Hmm. Mm.
Pero ginastify yun ni Mister Trillanes at may sarili siyang opinion, may sarili siyang explanation about doon. At sinabi nga niya na mabait na tao naman daw si Mayor Leni at si Sen Bam.
Hmm.
Pero ayun na nga, ginastify na nga niya nung about sa I C C. Nagtataka lang ako eh. Kasi tinanong dito ni Mister Christian Esguerra na sinabi ba talaga personally sa kanya nila Mayor Leni at ni Sen Bam na hindi isusuplong or hindi ibibigay sa I C C si Tatay Diggs?
Oh.
Eh, ang pagkakasagot ni Mister Trillanes, medyo hindi ko narinig, mga kabatang helmet, kasi parang na-stutter, pero sabi niya parang, oh, oh, that is, ayun.
Ah, oo, hmm.
Eh, gusto kong makita yung video mismo, no? Kung may video man lang. Kasi documentation tayo, mga kabatang helmet, di ba?
Oo.
Kailangan ng resibo. O, di ba? Kailangan ng resibo talaga nang galing yon.
Oh.
At saka, maghihintay talaga ako na galing mismo kay Mayor Leni Robredo na, di ba?
Siyempre. Mm.
Just, sa lahat ng speeches ni Mayor Leni, talagang yung justice for the victims ng E J K at ng war on drugs na yan. Kaya paano mo sasabihin na hindi isusuplong o hindi bibigay si Tatay Diggs?
Mm.
At saka teka lang, ito pa yung pinagtataka ko mga kabatang helmet. Bakit now lang yan sinabi? Ang tagal na nakalipas ng twenty twenty-two. During the campaign ng twenty twenty-two election, bakit hindi doon in-squeal yan? Hindi sinabi nung time na yan, di ba? Nung time na yon, parang invited, um, Anong tawag doon mga kabatang helmet? Invited candidate si Mister Trillanes sa ticket ni...
Oo, andun siya sa stage.
Yes. Sa lahat ng sorties, mga kabatang helmet, andun ako eh.
Oo. Oh.
Nandun na siya kasi invited. Para si Dick Gordon. Si Dick Gordon, si...
Oo.
Pasok mo si Dick!
Oh.
Invited candidate din. Pero ayun nga mga batang helmet, ano ba talaga yung rason?
Mm. Mm.
Ano ba talaga yung agenda? Ano yung hidden motive na ba't may ba ganyang issue?
Hmm. Oo.
Nagtatrabaho ng malinis, nagtatrabaho ng grabe-grabe si Mayor Leni Robredo sa Naga ngayon.
Mm.
Pero bakit may ganitong issue na lumalabas na imbis na, alam mo yun, magkabuo-buo, mabuo ang lahat ng oposisyon or lahat ng mga, alam mo yun, Diyos ko day, pero parang nagiging watak-watak pa. Oh.
Kasi nga daw malambot nga daw si Leni.
Ha? Eh!
Malambot si Leni, malambot si Leni, kaya nila tinatrabaho ngayon para masiraan talaga ng husto.
Pero nagtataka lang ako mga batang helmet, kung malambot talaga si Mayor Leni Robredo, noong nanghingi siya ng mga pangalan doon sa folder about niya sa war on drugs, di ba tinanggal nga siya?
Oh. Oh. Hmm. Oo.
Tinanggal siya sa gabinete. Pero ayan nga, i-comment nyo lang kung ano masasabi nyo dyan. Pero big love shoutout talaga Sir Ice Tiru. Maraming maraming salamat.
Yes, maraming salamat po.
Masarap talaga na upuan yung mga ganitong klaseng mga issue, yung mga ganitong klaseng talakayan para maging malinaw ba?
Hmm.
Pero kayo mga kabatang helmet, kung may narinig kayo, kung may napanood kayo na sinabi mismo ni Mayor Leni Robredo sa bibig niya at saka ni Sen Bam na hindi nga isusuplong si Tatay Diggs nila sa I C C, i-comment nyo na dyan kung saan nyo napanood, kung saan nyo nabalitaan.
Oo. Oh.
At eto pa mga kabatang helmet, sinabi din ni Mister Trillanes dyan sa interview kay Mister Christian Esguerra na siya daw, hindi daw siya papayag na sumama dun sa Duterte Bloc.
Hmm. Hmm.
Unlike daw ni Sen Bam na ngayon nasa Duterte Bloc.
Hmm.
Linawin natin mga batang helmet. Duterte Bloc dahil maraming Duterte fanay doon sa block na yon. Di ba majority bloc nga yung sinamahan nga ni Sen Bam?
Oo.
Di ba? It's majority bloc.
Bakit niyo
Hindi siya Duterte Bloc. Pero bakit niya nililabel na Duterte Bloc? Porket maraming, yun nga, fanay or maraming, alam niyo, sa miyembro ni Tatay Diggs doon.
Parang ano lang 'yan, ah.
Pero hello, hindi, hindi lahat ng sa majority bloc ay maka-Duterte, di ba? Iba-ibang mga political views, iba't ibang mga political parties. O, sa minority, sino-sino nandun? Si Sen Risa, di ba? Tito Sotto, Loren Legarda, o Migz Zubiri. Hindi rin naman lahat na, Ping Lacson, hindi naman lahat ng mga nasa minority bloc ay hindi Duterte, di ba? Alam natin yan. Kaya nagtataka lang ako, bakit kailangan i-label na Duterte Bloc ni Mister Trillanes, yung majority bloc, At siya nga daw, hindi daw niya kayang anin sa sarili niya, nasasama siya doon. Teka lang, ang tanong ko lang, nagtatrabaho ka ba para saan? Nagtatrabaho ka ba para sa sarili mo o nagtatrabaho ka pa sa, para sa taong bayan? Kagaya ni Sen Bam, ni Sen Kiko, nagtatrabaho sila para sa taong bayan. So para tayo, sa kumpanya, di ba, videographer, magkakaiba tayo ng political views. Pero nagtatrabaho tayo for the company. Para sa mission and vision ng kumpanya, hindi para doon sa kung sinong political parties yung gusto mo, kung ano man yung political views mo. So, ganun din sa Senado or sa Kongreso. Dapat nagtatrabaho sila para sa taong bayan, hindi kung sino yung gusto nilang partido. Di ba ganun, videographer? Kung ikaw ayaw mo makijoin sa sinasabi mong Duterte Bloc at hindi mo kayang maan ng sarili mo, di ba, videographer? Hindi ka nagtatrabaho para sa taong bayan. Kasi pride yon. Nagtatrabaho ka lang para sa sarili mo, sa kagustuhan mo. So, pride nga yon. Di ba? Ganun lang yun eh. Ano masabi mo?
Mahal ba yung pride?
Ha?
Mahal yung pride?
Ewan ko. Alam ko mura yun eh, yung sabon.
Oh. <laughs>
<laughs> Pero ayun nga, mga batang helmet, yun yung, yun yung point of view ko, yun yung logic ko, na nakaka, hindi pwedeng hindi ka mag-merge kasi nasa sarili mo yon. Kung magpapadala ka sa korupsyon, kung magpapadala ka dun sa mga nakakasama mo dun sa grupo, nasa pilosopiya at prinsipyo mo yon. Pero syempre, di ba, videographer, kung matigas talaga ang naturales mo, hindi ka magagaya. Kagaya na lang ni Vico Sotto. Oh, good governance pa rin hanggang ngayon.
Mm.
Hindi nasama, hindi nadala kung saan, kung sino man yung mga kapaligid sa kanya. Mayor Leni Robredo, oh, may issue ba ng korupsyon? Wala.
Kasi yun ang prinsipyo nila.
Yes. It's about sa filosofiya mo sa buhay at sa prinsipyo mo. Hindi ko sino man yung nakapaligid sa'yo. Di ba, videographer?
Oo, gusto mong tumakbo, edi tumakbo ka.
Pero kung gusto mo magsarili, di magsa- gumawa ka ng sarili mo.
Pero,
Comment nyo dyan kung masabi nyo at kung gusto mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat na ina-upload daw ng video ko pero nabulol pa ako. O basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet in the book nyo, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
kay Leni tayo!
Leni B! Leni B!
Kay Leni tayo!
Leni B!
Leni B, Leni B!
Leni B! Leni B! At susunod,
Nagtatrabaho para sa Pilipinas si Leni.